Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Mga paps, oh, ito yung apat na aswang. Tatlong avocado na color green at isang vayo mga paps. Ang dugo nito ay visual pale fallow, possible red factor pa mga paps. May kapatid to na visual pale fallow red factor. No, so ito mga paps, oh, kung nagugustuhan nyo to, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na text, tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps. Alright? Tapos, ito naman yung Par Blue. Yan yung Par Blue, yung ibig sabihin third Par Blue. Yan, dilaw yung ulo mga paps. No? Ang may kapatid yan na uh, visual red factor, tapos uh, Par Blue pa. No? Ganong kastig yan. <laughs> Tapos yung katabi niya na green tsaka green, ang dugo niyan ay uh, possible red factor, possible pale fallow din. Yung una na pinagmamalaki natin, sabi ko pinakamalaking, pinakamabigat na karga dito, nakuha na ni Boss Percy nung isang gabi. No, ang dugo nun ay Opa uh, Dilute, possible red factor, possible half-sider pa. Sabi ko sa inyo, kunin nyo ng mga paps eh. Nakuha tuloy <laughs> ni Boss Percy. No, so ito mga paps, oh, magaganda rin naman to. Kunin nyo na. Alright? No, tapos ito, albino Opa. Tapos isang Parblo Opa P F. Matured na to mga paps. Yan oh, nag-aantay na lang ng asawa. <laughs> Tapos possible red factor, pale fallow itong green. Mga matured na to. Kung nagtataka kayo, bakit naka-separate-separate yan? Kasi matatapang. No? Lalo na to, ito I think uh, possible hentong tatlong to. <laughs> Tapos ito naman possible cock. Binubuli kasi na itong tatlo na to eh. <laughs> Alright. No, so ito naman. Mga opaline din to. Meron tayong green Ewing yan, oh, parang Sun Conure yan, oh, sa ganda, oh. No? Tapos uh, motel na itsura, oh, parang ganda. Batik-batik. Tapos para blue. Itong anim na to mga paps, malupit din ang kargada nito. Dahil ang kargada nito ay uh, Opa, possible red factor, split Lutino pa yan. Split, hindi possible ah. Split Lutino pa. Anak to ng Visual Lutino Red Factor Project, tsaka isang possible red factor mga paps. May kapatid na Visual Lutino Red Factor din sila mga paps, no? So yan ah, ulitin ko ang I D nito ay Opaline, possible red factor, split Lutino pa. No, so kung nagugustuhan nyo yung itsura nila mga paps, eh, solid color green, no? Oh, ganda niya, no? Par blue. Tapos green Ewing.
Ayan, oh. Oh, gaganda, no? Yan ay malulupit. Opaline pa lahat yan mga paps, ha? Yung anim na yan, opaline yan. Walang tapon. Ibig sabihin, pag nag-anak yan, opaline lahat yan mga paps. Kung opaline din, back to back ang ipapares nyo. No? Ay, magaganda yung kulay niya, no? Meron tayo solid color green, opa green Euwing, no? Meron tayo isang par blue. No? Ulitin ko, ang I D ay opaline, possible red factor, split Lutino. Kapatid din nila yung nakaraan na Opa Lutino, possible red factor mga paps, na nasa atin. Alright? Natas ulitin ko, ito, gusto magpa-recap o magpakuha uli ng video, ito mga paps, oh. Ganda niya, no? Avocado ng avocado kulay niya, no? Oh. Green tsaka bayo. Malalakas yan. Oh. Alright? Tapos, dito, wala talaga <laughs> nagtatago. Nasisilipin ko ito mamaya, baka may itlog na, baka ilan na itlog na ito, no? O, papersa, nabili na ni Boss Reynato. Tsaka ito, solid green. Possible red factor, nabili na ni uh, Boss Reynato. Alright, no? So ito mga paps, manalo kayo dito kasi visual pale fallow na to. Aswang, pula mata. No? Tapos imagine nyo, nakapagpabuga kayo ng visual pale fallow, tapos full red factor pa ba? Jackpot kayo, ang ganda din ng <laughs> value noon sa market. Bihira lang to. Maraming pale fallow sa market. Ang tanong, may dugo bang red factor? Yun lang. <laughs> Ito, may dugo pang red factor. No? So, dito kayo, mga, ito talaga, marirecommend ko. Kung gusto nyo talaga ng pangmalakasan, mga paps. No? Pero kung gusto nyo naman ng medyo budget-budget lang, ito, pwede na to. Alright, pwede na rin to. No? Pero kung gusto nyo talaga yung maganda na alagaan nyo talaga, dito na kayo mga paps. Alright, tapos sumunod, ito. Ito mga split sa Lutino. Magaganda mga paps, ito. Magaganda niyan. Oh, green new wing, tsaka solid color green. Walang tapon. Mm. Sabi ko nga, lahat nag-aalaga na ng ibon. Affordable na kasi. No, ano yung panlaban natin? Ano yung in time na pwede rin tayo makapag-R O I o return of investment lang? No, ano yung pang malakas na pantatapat natin? No, mag-experiment tayo mga paps ng mga bloodline. Pag sama-samahin natin, pagandahan kasi. Pagandahan, paramihan ng palaman. Pero hindi lang basta nagpaparamihan, pagandahan na, dapat quality.
No? So yun lang. At sabi ng iba, for hobby lang, tama naman, hobby lang. E paano kung labas ka lang ng labas ng pang-hobby mo, no? Butas ang bulsa. Paano may sustain? How can you sustain your hobby kung labas ka lang labas ng pera, mga paps, lugi ka na. No? Ibig ko lang sabihin, nakapag-hobby ka na, at the same time nakakapagbenta ka pa to sustain your hobby. Paano ka mag- makakapagbenta ng mabilisan o madalian? Through your quality bloodline, mga paps. Yun ang sinasabi ko sa inyo. No, so I hope you understand. I hope na-entertain kayo sa vlog na to. At kung nagustuhan mo yung vlog natin, yung mga ibon, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung pwede umutang, pwedeng pwede umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. Muli, maraming salamat sa lahat ng nanonood. Ngayon, especially kay Sir Percy, na kumuha sa atin ng Opa Dilute Project Red Factor na possible half-sider pa. Kapatid nun, Visual Red Factor and Visual Red Factor na half-sider pa. No, so muli, kung gusto nyo ng ganun mga paps, lahat halos naka-red factor tayo dito na bloodline. No, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you guys.